Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon nandito ulit tayo sa may St. Mary Parkstone. <laughs> Kasi magkamukha sila eh. So mag-update tayo dito sa may St. Mary Magdalene. At saka meron tayong kaibigan dito sa Block 25 na kung pwede makahingi daw siya ng sticker. Ang problem is hindi ko alam kung anong lot. Nasabi niya sa maraming aso lang. So ayun lang yung hanapin natin kung saka daw yung may motor na naka ano. Basta ayun. Pasyalan na lang natin. Sana makita natin si Sir para naman sa ganun mabigyan natin siya ng sticker. Okay? Sama kayo ha. So ayan. Dito tayo. Hanap natin 25. So ito yung update natin dito. So may mga kuryente na dito, pero ayan, ubos na yung mga alulod nila. Block 28, 23. Tama ba kung hinahanap ko 25? Di ba 22? Basta 25 yung sabi. Oh, nililinis na dito, lilipat na siguro yung mga possible beneficiary dito. Ang problem is, ayun na, sira na yung alulod. So, halos may mga kuryente na rito. At may mga na-relocate na rin dito. At malinis na itong lugar, oh. Nakakatuwa, oh. Gandang hapon po. 27, 25. Dito ba 25 kaya? So, ang dami nang na-relocate dito sa lugar na to. 21. Oh, dito, simentado yung pathwalk. 26. 25, sana tama ako. Kung 25 ba yun? Daming dog. So, 26. Ito na siguro yung 25. Pero sabi niya, sa maraming aso. Kung 25 to, ito na, 25 oh. So, sana, ay, mukhang mali ata siguro ako. Oh, ay, maraming aso. Dito kaya yun? <laughs> Hindi natin alam kung ayun nga, maraming aso. Ay, sunod na lang at anuhin natin kung sino yun. Baka sakaling magandang hapon ho. Mag-comment uli po kayo kung anong lot para ma-pinpoint ko po <laughs> kayo kasi 25 lang yung alam ko. At ayun, ang sabi sa tama kaya yung inaano ko, maraming aso. So mukhang hindi na natin na doon lang 25, sa kabila na lang kaya tayo dumaan kasi 25 yung kabila niyon. Subukan natin dumaan kung siya ba yun? Ay, yun lang ang problem natin. Try natin umikot dito. Hello po. <laughs> Shout out kila Kuya Delio Delio. <laughs> Oo, sige. Eh, shout out doon sa mga bagito na yun. Ay. Uy, oh, ito rito oh. Ah, nire-repair na nila oh. So, ayun ang nagiging problem kapag ka matagal nati. Oo, shout out. Ano? Pengi pamusta? <laughs> Ah, ito yung update na to, Block 1. So, mga nire-repair na nila, inaayos na nila. Siguro, tawag dito, lilipat na yung mga possible beneficiary nito. Ayan, oh. Wow. Ayun lang talaga naging problema. Nag, ah, nag-uulit-ulit lang yung pagre-refer ng bahay. So, yun. Okay, sana makita natin dito yung ano ba yung 25? Magandang hapon po. <laughs> So sir, mukhang hindi ko po kayo makita. May nakita ko dong mga may aso kanina sa kabilang na nasa loob ng bahay yung mga aso. Ang problem is, hindi ko alam kung kayo na po yun. Kaya dito ako lumusot, umikot, uli dumire-diretso lang. 26 na ulit. 25 kanina doon eh. Hindi ko alam kung 25 yung yun po yung 25 sa may inyo. Pero isip ko, doon kayo sa may kabila kanina. Sa may na, tawag dito, yung dito, sa kabila. Sa may kabila. Na, ako ba kayo na, doon kayo, kung kayo sa kabila <laughs> nakita eh. O, dito, 22, 25, 22. Hindi ko alam kung tama ba yung pinupuntahan ko. So, ayun. Di ko alam kung napuntahan ko na kasi sabi niyo Block 25. Kaso nga lang, wala ho nakalagay kung anong lot po kayo. Kaya hindi ko po kayo makita. Ang sabi niyo, sa may aso. May nakita na po kung may aso doon. Kaso nahiya po akong <laughs> mag-approach kasi hindi ko maano kung ano yung name ho ninyo. Pero ayun, ito yung update natin dito. Ayan, oh, tsura dito. Ganyan na siya. Tapos dito pa sa kabila. Parang natatakot ako <laughs> dumaan dito. <laughs> Kasi kita nyo naman itsura, oh. Di ba? Parang nakakaano. Doon kaya tayo dumaan. Dito na tayo dumaan sa kabila na to. Paikot. So ayun, kung mapapanood nyo po ulit yung video, mag-comment na lang po ulit kayo kung anong lot po kayo para mapinpoint ko na po yung lugar ho ninyo. Nakita ko na pong may mga aso doon. Kaso nahihiya po akong mag-approach. Hindi ko alam kung asawa niyo po yun. <laughs> Kaya dumire-diretso lang po ako. Kaya inikutan ko lang yung lugar. So ito yung 16. Ito yung sitwasyon ngayon dito. Kondisyon ng block 16. Ito yung lugar. 17, 12. So ganyan. Ayan talaga nangyayari. Sisira lang talaga yung mga kabahayan. Pero may mga beneficiary naman na sila. Problema, hindi na sila mapalipat pa.
Hindi ko alam kung ano ba yung dapat na gawin para ma-relocate na yung mga gustong ma-relocate. Kita nyo to, barado na yung daanan na yan. Kasi doon sa kabila, oh. Di ba? Puno na ng damo. Kahit itong sa paligid natin. Tingnan nyo, oh. Kabila. Puro damo, di ba? Yan, oh. Puro damo yan. So, ganito lang ang mangyayari sa mga kabayan nito, natitengga talaga. Okay, so yun, comment na lang uli po kayo, sir. <laughs> Kasi nakita ko na yung Block 25. Sabi nyo yung sa maraming aso. May nakita po ko doon, maraming aso na bahay. Nahiya po ko mag-approach. Kasi di ko alam kung kayo po yun. May nakita po ko doon. Di ko alam kung yun po yung asawa nyo. At iniisip ko din kasi may nakita akong isa doon na kaibigan din natin sa may kabila naman. Hindi ko alam kung anong block yun. At ayun lang yung problema ko. Ayan o, nandito na ako sa 28. 20, 28, 23. Ayan o. 28 na to. Diba? Kaso, nandun yung 25. So, sana pagka napanood ninyo, ilagay po na ninyo yung block and lot para mapinpoint ko na po kayo. Okay? So, ayun, yung update natin dito sa may Parkstone. Siyempre, maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood, maraming maraming salamat sa inyo. Go na po tayo.